One, two, three. May napapanood ako sa YouTube na ibang klase ang style ng kanilang pagkaluto. Kaya ngayon, gagayahin natin yan. Ewan ko lang kung ano ang kalabasan. Naghukay na ako ng lupa dahil sa ilalim ng lupa ko siya lulutuin. Saka ko nilagyan ng mga kahoy at sinilaban. Eto nga pala ang lulutuin natin ngayon. Isang malaking katambak na isda. Tatanggalan lang natin ng kaliskis, hasang, bituka at mga palikpik. At hiwa-hiwain ko lang ang laman para manunuot sa laman ang lasa. Saka ko sinunod ang mga pangsahog. Wala pang pangalan ang recipe natin dahil gipit tayo, hindi tayo namili ng spices. Gumamit lang tayo ng mga pangsahog na available sa ref, gaya ng siling haba, sibuyas, bawang, luya, tanglad, lime, kamatis, butter, cheese, at mga gamit panglasa. Mga gagamiting panimpla ay naihanda ko na, kaya di ko na pinatagalan pa sa pagtimpla dahil ready na ang ating nagbabagang apoy. Tandaan po mga kalabas, freestyle po ang luto natin ngayon, kaya mga pangsahog ay lagay dito, lagay doon. Depende na lang kung saan kasya. Isda ay nasizon ko na. Saka ko nilapagan ng mga gulay-gulay at cheese. Saka ko pinatong ang isda para timbang ang lasa both sides. Binalot ng saging at binalutan pa ng foil ng maraming be- beses para siguradong hindi makapasok ang lupa at di mag-aamoy lupa. Isda ay naibalot ko na ng maigi. Kaya sinalang ko na sa nagbabagang apoy. Saka tinakluban ng lupa at apoy. Hindi ko alam ang ganitong paraan ng pagluluto. Di ko rin alam kung ilang oras para maluto ang ating isda. Alas onse ng umaga ko siya sinalang. Hindi ko alam kung anong oras ko siya babalikan. Kaya nagpahinga lang ako sa tent hanggang makatulog. four thirty p m nang magising ako. Mahigit five hours nakabaon ang isda sa lupa. Kaya feeling ko sapat na yon para maluto ang ating isda. Tinanggal ko ng isda nang sa ganon malalaman natin kung pasok ba sa ating panlasa o di kaya luto ba o luto na.
Ito na mga kalabas, moment of truth kung luto ba ang ating nilulutong ano, uh, nilulutong isda sa ilalim ng lupa. Ano lang to, uh, experiment mga kalabas, dahil nakita natin sa ibang video na nagluluto sa ilalim ng lupa. Eh, tulo na bang? Yan o. Tara, atong limpyuhan mga kalabas. Linisan natin. <laughs> Ayan o, ganyan lang pagkalinis oh. Ah. So comment nyo lang mga kalabas kung luto ba o hindi. Amoy inihaw na bangus. Uy! Bango. Ay, parang hindi luto ata.
Wow, ayan na oh. Moment of truth. Pero yung ano natin, yung saging, parang nalanta naman siya oh. Na ano, nasunog. Wow. Halak diha. Ready na ba kayo? Bubuksan ko na ba? <laughs> One, two, three. Uy! Oh, ang ganda! <laughs> Ganda yung cheese oh. Wow! Ang ganda tignan oh. Ayan. Hindi ko na to ano, tatanggalin dito. Ang sarap oh. Oh! Amoy parang may gata. <laughs> Ayan na mga kalabas, ready na ang ating <laughs> pinataka na hindi ko alam kung anong tawag sa recipe dito. Lahat ng available sa ref, yun ang nilagay ko. Pero, uh, ano, uy, ayos yan. <laughs> Try natin yung lasa. Eto na mga kalabas, first time, first time natin gumawa ng ganitong klaseng pagkaluto. Gaya-gaya lang kung anong makikita sa video mga kalabas, yung binaon sa lupa. Eto, isang napakalaking katambak, nasa dalawang kilo. Uh, yung mga yung mga ingredients mga kalabas ay kung ano lang available sa ref natin. Kaya kung may idea man kayo, bigyan nyo ng pangalan kung anong pangalan nito. Nakikita nyo yung mga ingredients yan. Ito, may cheese oh, mga kalabas. Moment of truth. Food tasting tayo mga kalabas <laughs> kung masarap ba or hindi. Pero yung laman niya, lutong-luto mga kalabas. Ayan oh. Yan. Sabaw, sausawan. Parang may ano, parang may gata. Seryoso, parang may gata. Try natin sa may cheese. Seryoso, hindi ko nilagyan ng gata to, pero parang may gata siya. You know? Mm. Swerte, masarap. <laughs> Masarap, seryoso. Mm.
Natsambahan, ang sarap.
Natsambahan. Wow! Sabaw. Tsaka lagyan natin ng madaming sili. Ito. Mga kalabas. Legit, masarap siya. Ayan mga kalabas. Mm. Lutong-luto yan, oh. <laughs> Lagyan natin ng sabaw. Masarap ang sabaw niya. Sayang na lang, natatapon. Yan. Yep. Lagyan natin ng cheese para mas lalo masarap. Ayan, oh. Tapos carrots. Big bite. Mm. <laughs> Natuwa ako sa ginawa ko mga kalabas. Masarap siya. <laughs> Para hindi siya dry mga kalabas. Oh yeah. Yan. Yan. Sarap oh. Mm.
Yan o. Mm. Wala na sabaw. Masarap yung sabaw eh. Mm, may cheese pa. Katambak di ala cheese. Mm.
Mama, you forgot to put the
Last bite tayo mga kalabas. Sa sobrang laki ng isda natin, hindi natin kayang ubusin. Ah, yan, sili. Hello. Mm.
But how beautiful.
Thank you mga kalabas. Kung umabot man kayo sa puntong ito, huwag niyong kalimutan mag-like and share sa ating video. See you sa ating next video mga kalabas. Bye-bye!
Mama, I want to start the ten.